Ilang mga senador laking panghihinayang na hindi kasama ang online gambling sa SONA ni Pangulong Marcos. Kasama natin sa balita si Radyoman Conde Batac.
Nanghihinayang ang ilang mga senador na hindi kasama sa SONA ni Pangulong Bongbong Marcos ang issue sa online gambling. Ayon kay Senator Risa Hontiveros na isa sa naghain ng panukala para limitahan at iban ang koneksyon ng mga e-wallets sa mga online gambling platforms, missed opportunity ito kaya sayang na hindi nabanggit sa SONA. Sinabi naman ni Senator Pia Cayetano na umasa siyang mababanggit ni Pangulong Marcos ang online gambling dahil sa laki ng problema na idinulot nito sa mga komunidad. Anya, para na itong sakit na nakakasira sa mga pamilya at hanap buhay dahil ngayon sa cellphone na lamang ay makakapagsugal na at ito ay maituturing na worst combination ng addiction. Labis din ang hinayang ni Senator JV Ejercito dahil isa ang panukalang pagbabawal sa online gambling sa kanyang priority measures kung saan hindi tulad sa POGO na mga dayuhan ang target, sa online gambling ay mga Pilipino ang nagiging biktima. Gayunman, nauunawaan ni Ejercito na posibleng sa dami ng proyekto, programa at mga problema sa bansa, kaya batid niyang may nakakalimutan din ang Pangulo. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Conde Batac, TatakRMN.